Magandang hapon po. Sir, saan po ba kayong barangay tanod, sir? Saan lugar, sir?
Sa Barangay West Triangle po.
Ilang taon na kayo, sir?
Ah, fifty-two po.
Kasal kayo, sir, ni Missus Ito, sir, si Sir Jewel, mga ilang taon siya ngayon, sir?
Opo. Ah, twenty-three po.
He is a P W D.
Opo.
And then ngayon, sir, currently, itong si Missus may bagong kinakasama.
Opo.
Ma mga ano na po sila katagal, sir?
Ah, since nung nasa abroad pa po ako, mga two thousand twelve or thirteen.
Yung custody ba, sir, ng bata nga Jewel po nasa inyo o kung nasa kanya?
Ah, actually sir, nasa ano po yan eh, nasa lola nila.
Okay.
Nanay po nung anak ko. Eh, nung time po na ano, dinala po siya doon kasi po yung anak ko naghanap ng mama tsaka papa.
Mm.
So, ang una nilang dinala po doon sa anak po nila sa may Pampanga.
Kay misis nyo.
Opo, opo. Hindi ko naman akalain na gano'n ang mangyayari. Kasi actually po, itong dapat November, nasa akin na siya. Sus- susunduin na po siya ng panganay kong anak.
Okay.
Eh, nagulat na lang po ako, eh, maraming sugat. Ang sabi ko sa akin ng anak ko, nadapa daw. Pero hindi po sila kumbinsido. Kaya pinamedico legal po siya nung November three. Then may sugat din sa bibig, may black eye ho siya rito.
Kailan to, sir, nangyari, sir?
Kasi po ang pagkakaalam ko po, between September to October po siya nandun sa mother niya.
So, nung nakita niyo, sir, sang itong November, nakita niyo siya, sir?
Opo.
May, may remnants pa, sir. May natira-tira pa ng mga bruises.
Opo, may, medyo fresh-fresh pa po eh. Actually, pangalawa na po nangyari yan eh, sa kanya eh. Nung bata pa po yung bata.
Oo.
Kasi nung nasa abroad po ako, bali, nasa kanya po yung bata. Ang ginawa po nila, ah, pinaso ng sigarilyo. Puro paso po yan eh.
Tay, kamusta na po ba yung kalagayan ngayon ng inyong apo na si Ma'am Jewel?
Medyo kuwan naman po yung mga kuan, sugat niya ay medyo nagtutuyo-tuyo na.
Okay. Bakit po ba siya, sir, nagka ganon-ganon, sir, nagkalasog-lasog, may mga bugbog, sir? Ano po ba, sir, nangyari doon, sir?
Hindi ko po alam ang talagang nangyari kasi nasa Mabalacat siya, nasa Tarlac lang ako dito sa Victoria. Ngayon, laging sinasabi yung mama niya na kunin na namin siya. Pero hindi niya masabi na sinasaktan. Pero itong bata ang nagsabi na ganun ang ginagawa sa kanya.
So, bali, sir, si Sir Jewel mismo nagsabi sa inyo nga sinasaktan siya ng bagong kinakasama ng nanay niya.
Opo. Opo.
Ito po ba si Sir Noel Divino? Ito po, sir, yung nagsa- na nanakit sa kanya.
Yes po. Yung mama niya ay pumapasok ng gabi, siya naman ang tagabantay ng gabi, yung lalaki.
So,
Ngayon, pagdating ng araw, yun naman lalaki ang nag-grab. Uh, Kaya yung pag nang nangyayari sa gabi, hindi alam ng asawa.
Grab driver.
Ngayon, pag nagsusumbong daw itong bata sa mama niya, sila mismo ang nag-aaway na mag-asawa.
Okay. So, bali, sir, ang ah, Grab driver to, itong Noel Divino.
Tungkol doon. Yes.
Kasi sinabi ninyo yan, sir. Kasi pwede natin to mareklamo din sa Grab, no? Mapapatanggalan siya ng ah, license to operate as a Grab driver kasi nang abuso siya ng bata. So, hindi naman tinotolerate yan ng mga Grab company.
Kasi ang...
Ngayon po, tay, ang, so currently po si Ma'am Jewel nga kasama niyo dyan ngayon.
Opo.
Ah, kamusta na sir yung kondisyon niya naman? Okay naman ba siya ngayon dyan?
Medyo okay-okay na po siya, kaya lang nung bagong dating nga po siya at ako'y nabigla sa itsura niya.
Ano po ba sir yung uh, balak niyo sir after nito? Sir, kukunin na po ba si Ma'am Jewel nga sa inyo na pong custody?
Opo.
Matagal niyo po ba na nasaksihan nga itong anak ninyo na si Ma'am Jewel ay sinasaktan po ng bago ninyong kinakasama na si Sir Noel Divino?
Actually po, hindi naman po yan sinasaktan kasi ang nangyari po yan, ah, lagi po siyang umiiyak-iyak dito sa amin.
Ma'am, paano mo, masina- ma- paano mo sinabi, ma'am, nga hindi sinasaktan?
Tapos nasa...
Meron nga dito medical legal report eh, nga merong abrasion both elbows, abrasion right wrist, bugbog na bugbog, tapos may swelling pa sa left upper outer eyelid, meaning black eye. Tapos sasabihin mo nga hindi siya sinasaktan. So, ano tawag dyan? Pagmamahal?
Nangyari po yan kasi lagi po siyang umiiyak dito. Lagi po siyang nasa labas, ayaw niyang pumasok sa bahay namin. Kaya ang ginagawa po ng asawa ko, pinapapasok po yan.
Okay.
Hinahatak po niya para pumasok kasi nga delikado gabing-gabi po nasa labas siya.
Okay, ganito po Ma'am Glennis, no?
Sa terrace po.
Ang P W D anak nyo, alam, aware kayo dyan, di ba? Ah, okay.
Alam ko po.
Ngayon, ma'am, hindi pwede, ma'am, kung umiyak siya, there are many ways to intervene na pwede mo siya makausap in a nice way, nga kung kailangan siya papasukin sa bahay, but never naging tama nga bugbugin siya.
Alam ko po yan. Opo. Agreed po.
Ngayon po, ma'am, ito masabi namin. Kasi magsasampa po ng kaso itong husband ninyo na si Sir Isai, yung legal husband nyo.
But na- actually,
Actually, ma'am, what you are doing nga, you can, pwede ka talaga kaso ng adultery kung gustuhin talaga eh. So, pati ikaw makukulong ka. Ikaw mismo na nanay, hindi mo ngayon alaganin yung anak eh. Di ba? Parang nagsisimpatya ka pa doon sa bago mong kinakasama, parang tinotolerate mo pa nga binubugbog itong anak ninyo, which maling-mali.
ma'am, ah, wait lang po, ma'am.
So ito po masabi namin, Ma'am Glennis, kung anong pwede masampa sa inyong uh, ka-live-in si Noel Divino, which is R A seventy-six ten. No, yung child abuse kasi, yung pananakit sa bata, especially in relation sa Magna Carta for P W D, no, mataas po yung penalty dito. Pinaka-minimum dito, six years of imprisonment.
Hello?
Tay.
Anong ginawa ninyo sa bata?
Ah, ano?
Huwag ka magsinungaling.
Tay, tay, wala akong, wala akong ano sa bata.
Huwag mo pagtakpan yung asawa mo.
Lagi ko kayong minimessage. Tay, sinabi ko na sa kayo.
Hindi nagsasinungaling yung medical legal. Sir, yung nag-examine sa kanya.
Alam ko hindi nagsisinungaling. Alam niyo kung anong nangyayari dito, Tay. Dahil alam niyo, araw-araw nagme-message ako anong nangyayari dito sa bahay.
Anong...
Pati yung mga ba- mga papo mo dito, Tay, may mga message ako sa inyo.
Sandali. Sandali, sandali. Hindi ba nung iwan ko sa inyo yan, anong ibiniling ko sa inyo? Huwag niyong sasaktan yung bata, intindihin niyo yung kanyang ugali dahil nga yan ay autism. Ngayon, hindi niyo makayanan ng ilang buwan lang, samantalang taon ang pinaghihirap ko dyan na nag-intindi sa kanya. Ngayon, gaganyanin ng asawa mo? Ano ba yung itsura ng asawa mo?
Tay, di ba sinabi message ako sa inyo, Tay.
Demonyo?
Alam niyo yan kung anong nangyayari dito sa bahay.
Hindi. Pinagtatakpan mo yung asawa mo.
Di ba? Anong hindi, Tay? Hindi yun sinasaktan, Tay, dahil alam mo, alam niyo kung anong nangyayari.
Hindi ko gusto maganyan kayo, pero sobra yung ginawa ninyo, ginawa niya sa anak mo. Original mong anak ito. Yan ang sinasabi ko sa inyo noon pa.
Tay, umaalis si Isha dito madaling araw, alam nyo yan, Tay.
Umaalis siya ng gabi, doon niya ginagawa yung pagmamaltrato dito sa bata.
Ha? Um, oh. Tay, ako ang nandito noon.
Sinabi sa akin nitong bata, pinasakan pa raw ng basahan ng bunganga.
Um, Tay.
Ano yan?
Oy, Tay, andito ako, nandito, Tay.
Anong uy, tay?
Hindi yan ginaganyan ni Noel, ha?
Uy, uy, kita dyan, makita mo eh.
Kahit tanong, Tay, kahit tanungin mo, Tay, sa mga bata dito kung ginaganyan siya.
Pati yung mga bata, kasama sa paghila daw nung nadapa siya.
Ha? Ha? Eh, paano, Tay? Ayaw niya pumasok. Yung mga kapitbahay ko nagagalit na sa amin dito, Tay.
Hindi.
Pinapapasok siya, hinahatak siya, kaya hinahatak siya na, Tay.
Ipa, ipaano yung kwan? Paano yung pinatutulog nila ng gabi na nakatayo? Sige nga.
Tay, pumapasok dito siya sa loob natutulog. Ha? Ayaw niyang pumasok ng bahay. Alam niyo yan.
Ano ang ginawa mo dito sa bata?
Hello. Tay, wala akong ginagawa dyan na masama, tay. Kahit tanong mo sa mga anak ko, hinihila ko yan.
Sinungaling. Sinungaling.
Paggabi, hinihila ko yan kasi ayaw niyang pumasok ng bahay.
Sinungaling ka. Ang anak ko na mismo nagsabi sa mga pulis, hindi lang pabubugbog ang ginawa mo. Sinusuntok mo yung mga suso niya.
Hindi ko, a- ano, tay?
Sini, sinisikmurahan mo.
Mismo ko mga suso niya, tay.
Sinu, sinusuntok mo yung binti.
Hindi ko ginagawa yan, tay.
Pina, pinapatulog mo nang nakatayo sa labas.
Kahit,
Pag hindi, sinusuntok mo yung
Noel,
ha?
binti. Yung, yung anak mo, tinuturoan na saktan yung, yung anak ko, tusukin ng stick sa likod.
Apo, apo.
Mismong sa pulis niya, sinabi yan, hindi sa amin.
Ano? Hindi ko, hindi ko ginagawa yan.
Mismong sa pulis ng Mabalacat.
Hindi nyo kasi alam ang ginagawa ng anak mo dito.
Hindi magsisinungaling yan si Isha. Ako, nagulat ako dyan nung sinabi niya sa akin na binugbog, pero yung sinabi niya sa pulis, hindi niya sinabi sa akin.
O, o kaya nga, hindi nga sinungaling yan.
Sinusuntok mo sa magkabilang suso.
Hindi ko bin, hindi ko binubugbog yan. Alam ng mga anak ko yan.
Pinapakain mo ng basahan, pag uma...
Kikilala ng mga anak ko kung, kung, kung anong ginagawa ng anak at anak ko dito.
Pinapakain mo ng basahan, pag sinusuntok mo yung binti niya na umaaray, pinapakain mo ng basahan. Uh, mag
Noel, no? Ito masabi namin, no? Kahit gaano mo pa ka-deny na deny, ito talaga may medical legal re- certificate dito. So kung hindi sinabi mo, hindi mo siya sinasaktan, hindi mo siya binubugbog, so bakit siya nagkaganito, di ba?
Ayun po, di ko, kasi ayaw niya matulog, natutumba ho siya pag na, nasa upuan siya, nasusubsob siya.
Paano pinapatulog mo ng patayo sa labas?
Alam po nila ng mga anak ko yan.
Ubod kayo sinungaling mag-asawa eh.
Hindi ko binubugbog yan.
Actually, magpisang buo yan eh. Yung, yung Noel at saka yan, magpisang buo yan.
Ano, ano, ano?
Noel Divino, ang confirm na namin, magpinsan buo ba kayo nito ni Ma'am uh, Glennis De Jesus?
Yes po. Opo, opo.
So, you are committing an incestuous relationship, no? Diyan pa lang, no? You are morally wrong na sa ginagawa mo. Ngayon po, Noel Divino, no? Makakasuhan na po kayo ng R A seventy-six ten for child abuse kasi po, ang kitang-kita man dito sa medical legal report, yung ginawa mo pang-abuso dito sa kay Ma'am Jewel. At the same time, R A nine two six two, kasi po anak siya ng kinakasama niyo, yet sinasaktan niyo siya. So dalawa. So masabi lang namin, doon ka na po maghimas rehas sa kulungan at saka mag, kung may, kung may gusto ko may paliwanag, paliwanag mo na sa korte later on.
Hindi ko
Pero masabi namin yung ebidensya po nga andito po sa amin nga sinubmit po ni Sir Isaias, pati na po sa testimony mismo ni Ma'am Jewel. At saka po sa nakikita po ni Sir Rudy po sa Ang status po, kondisyon ni Ma'am Jewel, kitang-kita po yung pag-abuso na ginawa mo. So yan lang po masabi namin sa inyo, Sir Noel Divino. Magandang hapon po sa inyo, Police Captain Catherine.
Good afternoon, attorney.
So ayan po ma'am, papakasuhan po natin ma'am ito ng R A seventy-six ten, no, yung Child Abuse Law.
Opo, opo, sir. Aside po sa ating, ah, na meron na po tayong medical na naka-ready, we will refer din po sa psych para po mas mapatunayan po na itong ating biktima po ay ah, may problema po ah, or ah, may, may, yun nga po, hindi po siya nasa tamang ah, kondisyon para maalagaan ang kanyang sarili at mapatunayang kailangan po niya ng pangangalaga.
Yes, ma'am.
Tulad po niyan kasi as I heard po kanina na nagwawala nga po itong bata or hindi mapilit, it's because syempre po hindi po siya normal na kagaya ng ibang adult na kaya po nilang alagaan ang kanilang sarili. So ah, malinaw po dyan na kung ang pananakit po ng ah, itong live-in po ng kanyang nanay as alleged po at ah, ina, meron na rin po tayong ebidensya, malinaw po na meron pong violation of R A seventy-six ten under the physical abuse po.
Yes. Yes. Sige po, ma'am, ang Police Captain. Sasamahan lang po namin si tatay po sa inyong tanggapan dyan. Kasama po yung team ng Wanted sa Radyo para po masampa na po yung kaso laban dito kay Noel Divino.
Yes, sir. Yes, attorney. Opo. Anytime, sir. Anytime we will, uh, uh, yung aming uh, opisina po ay bukas po sa mga kliyente natin and uh, anytime po ay uh, hintayin po namin kayo sa aming opisina sa Mabalacat City Police Station po.
Ayan po. Maraming salamat sa inyo, Police Captain. Thank you for that. Ang sir, yes po.
Maraming salamat po, attorney.
Ma'am Glennis, ano po ang ah, ginagawa po ninyo sa inyong ah, bag kinakasama kapag nagsusumbong po yung anak po ninyo?
Nag-aaway po kami, ta- nag-aaway po kami niyan talaga kasi nga ayaw niyang nandito yan. Sinabi naman namin sa inyo na wala kaming kasalanan, na hindi namin, hindi naman niya binubugbog yan. Kaya siya merong medical legal, di ba? O, alam ba natin na talagang sa amin niya nangyari since na lumalabas siya ng bahay? Ako hindi naman hindi naman ako an- hindi naman ako ano, pero ang inaano ko lang, alam ng mga magulang ko kung anong nangyayari sa kanya dito.
Sir, itutuloy na po natin yung kaso po, sir. Samahan po kayo ng team.
Opo, opo, tuloy po, opo, tuloy po.
Okay. Sir, thank you very much sir, sa tiwala ninyo, sir, sa kay Senator Idol Raffy Tulfo at saka sa Wanted sa Radyo, sir.
Opo, thank you po.
Sige po, sir.